Bakit?
Nakabusangot na ng mukha mo.
Malungkot ka.
Nakaway ako ng kuya ko eh.
Si, si Robot?
Hmm.
Bakit?
Sana daw di niya na lang ako naging kapatid. Kasi sabi niya sa akin, napulot daw ng nanay ko. Lagi kasi pinapalo ni mama dati ng bata ako eh.
Kita ko naman nagbabago na to eh. Oh, ba't ka ba nandito, Troy?
Oo nga, medyo umano na nga, tumitino-tino na oh.
Hindi, tinatakot niya kasi ako eh. Kukunin niya daw ako, babalik niya daw sa Malabon eh. Sorry po sa mga Bisaya na na ano, tsaka sa mga yun na L G B T. Na ano, na-realize ko na mali pala yung ginagawa ko.
Ang tagal mo!
Ah!
Ano na naman yun?
Hintay mo ako.
Ano yan?
Hindi kasi kinuha ko tong mga ano. Yung Ganggang Buster shirt. Ayan oh. Ganggang jersey. Ganggang Buster jersey pala yan.
Hmm.
Ayan.
Kaya nga, anong gagawin mo dyan?
May natira pa eh. Madami-dami pa.
Anong gagawin mo ba dyan?
Ano? Pamimigay ko na lang siguro sa mga viewers ko.
Ah, papamigay? Ah.
Guys! Pamimigay ako limang piraso to. Ayun o, limang piraso.
Dami niyan.
Yan, limang piraso yan. Madami yan. Mamimigay ako sa Lucky Sharer sa mga nagsusubscribe ng aking YouTube channel. Road to ten K na tayo, guys. Maraming salamat po sa suporta at uh, hindi hindi ko po kayo bibiguin na mas galingan pa at pagandahin yung upload po natin araw-araw na. Yan, salamat po sa inyo guys ha, sa mga sumusuportang tunay ha. Tara na, Bert!
Kaya, paano papamigay yan?
Tara na. Ha?
Paano papamigay?
Paano ba mabigay?
Oo. J N T.
J N T, ipapadala natin sa kanila.
Hmm.
Uy, Troy! Ano yun?
Oo, ano kasi?
Ba't nakabusangot na ng mukha mo?
Bakit? Malungkot ka.
Nakaway ako ng kuya ko eh.
Ha?
Nakaway ako ng kuya ko.
Si, si Robot?
Hmm.
Bakit?
Sana daw di niya na lang ako naging kapatid.
Gago.
Bakit naman niya sasabihin sa'yo yun?
Hindi ko alam sa kanya eh.
Baka gumagawa ka ng kwento, Troy, ah.
Oo.
Hindi, yun daw sa ganggang.
Ano?
Sa ganggang daw.
Ano?
Ano?
Kasi sabi niya sa akin, napulot daw ng nanay ko.
O, totoo ba yun?
Hindi ko alam.
Oh, hindi naman pala eh.
O, hindi na.
Hindi, lagi.
Papaniwala ka sa kuya mo.
Kaya nga.
Lagi kasi pinapalo ni mama dati ng bata ako eh.
O, ibig sabihin nun, mahal ka nun, kaya ka pinapalo.
Oo, tsaka baka makulit ka.
Oo.
Eh, hanggang ngayon naman, pasaway ka eh, di ba? Pero, baguhin mo kasi yung ugali mo.
Mm, hindi, nakikita ko naman nagbabago na to eh. Oh, ba't ka ba nandito, Troy?
Oo nga, medyo umano na nga, tumitino-tino na, oh.
Hindi, tinatakot niya kasi ako eh. Kukunin niya daw ako, babalik niya daw sa Malabon eh.
Hindi. Troy, ipakita mo lang sa akin na nagbago ka. Gusto mong mag-aral na mabuti. Ako mismo kakausap sa kuya mo, pati sa magulang mo, ha? Dalawa kami ni Utol, okay? Huwag kang matakot.
Hmm.
Troy, eto na lang ang gusto kong hilingin sa'yo. Gusto ko sanang humingi ka ng tawad sa mga Bisaya, mga L G B T, sa Katoliko.
Hmm.
Yung mga lagi mong inaano. Humingi ka ng tawad sa mga taong nanonood sa atin. Sabihin mo, gusto mo na talaga magbago. Huwag mo lang sabihin basta.
Hmm.
Ipakita mo rin.
Pakita mo rin, oo. Ganun.
Gusto ko ipakita mong sincere yung paghingi ng sorry.
Tapos ano guys, sorry po sa mga Bisaya na na ano, tsaka sa mga yun na L G B T. Na ano, na-realize ko na mali pala yung ginagawa ko.
Hmm.
Ano.
Mali talaga yun.
Mali talaga. Buti na-realize mo rin, Troy.
Habang bata ka pa.
Kaya nga, Troy, eto ah, susuportahan kita sa pagbabago mo. Pero ayaw na ayaw ko na makikita, makikita ka na kasama mo lagi si Kalabaw, kuya mo, syempre, yung pinaka-boss nila, si Pin Roderick, di ba?
Hmm, kahit sino dun. Oo. Kahit sino dun, huwag mo na samahan.
Troy, mahal ka namin, kaya ka namin iniiwas sa kanila, ha? Dahil alam namin wala kang matututunang maganda doon, okay?
Hmm.
Ha? Ang mabuti pa, Troy, gusto ko, bigyan mo yung mga solid supporter mo ng jersey!
Oo, oh, yan, oh. Jersey. <laughs> Ikaw magpapa-J N T niyan, ha?
Ano? Ikaw magpa-J N T niyan, ha?
<laughs>
Oh, so ayun guys, sobrang saya ni Troy. Sobrang saya rin namin dito na mabuting tao na si Troy or gusto niyang bumawi sa lahat ng kasamaan niya.
Mm.
Sana guys, huwag natin siyang i-bash at patuloy natin siyang suportahan sa kanyang pagbabago. Salamat!